Hello mga koys, dito mga koys habang papauwi na ako, galing na akong trabaho. Around eleven P M dito sa Calamba, Laguna. So ayan, chill ride lang tayo dyan mga koys. Pansinin niyo yung kotse na yan na nasa unahan, kung anong gagawin niya sa akin mga koys. Ayan, mapapansin nyo, panay ang preno niya. Ayan, nag-overtake siya dyan sa malaking truck. Tapos, di ko talaga inaasahan dito mga koys yung ginawa niya sa akin. Ayan o, makikita nyo. Bubusina ako dyan mga koys, tapos ginitgit niya pa ako lalo.
Ay, mga nakakotse. Kamote.
Ayan. Siyempre tayo, tamang kalmado lang tayo.
Ay!
Talagang napasigaw na lang din ako dyan. Hindi ko alam kung bakit niya ginawa yun mga koys.